Misteryo sa Wilderness Farm, Day 18 of Summer, Year 2. Ang current funds ay 254,200 at 254,214 gold at ang total earnings ay 2,268,167 gold. Ngayon, gumising na tayo, uminom ng tsaa at kainin natin ang pepper poppers. Basahin natin. Andito ngayon pala ang bookseller is in town. Ngayon, manood muna tayo ng weather for tomorrow. Looks like a storm is approaching. Thunder and lightning is expected. Tapos, ang fortune teller natin, neutral. Living off the land. Here's an idea. Start a wild tree orchard. Put toppers on these trees and harvest the valuable syrup. Or don't, see if I care. Tingnan natin. Ay, dahil nga pala, ano ngayon, no? Labas tayo. Kunin natin yung mga hoops. Everyday may hoops naman eh. Uy, meron tayong bago. Raisins. First time natin makaano niyan. Lagay natin. Wow, 16,000 yung dried ano. Let's go. Kunin natin to. Lagay natin dito. Pasok natin to. Kunin natin tong hoops. Hoops the hoops. Okay. Dito rin may hoops. Ito yung ilalagay natin dun sa ating ano, keg. Sa keg natin. Yan. Tapos kunin na rin natin to para hindi ko kasi makita. Ayan, di ba? Uy, ang daming mahogany seeds. So, oh, may nakuha pa tayong woody secret. Bigla ako naalala, may mga libro tayo. Saan ba natin ilagay yun? Ipamalit natin dun sa ano, papalit natin. Pati dito, meron nga pala ritong ano. Let's do this. Ayan, oh. Tapos dito, magtatanim tayo ng mahogany. Ayan. Lagay, itanim natin yung mahogany dito. Isa dyan. Isa dito. Dito na lang ako magtatanim. Kasi nakaharang dun sa ano eh. Ayan, meron pa tayo nito. Lagyan natin ng fertilizer para mabilis yung musbong.
Lagay natin dito yung fertilizer. Then, we need to go back home. Thursday. What is Thursday? Oh, meron pa pala tayong pwedeng i-ano, oh. Ang dami. Ah, dyan ko nga pala itatanim. May mga hinanda ako eh. Yung hinanda ko dito. Asan na yun? Ito, 19. Tanim ngayon natin dito. Pwede pa ba dito? Oh. Ito kasi all seasons. Tumaano yan. Ayan. Is na itanim na. Lagay natin ulit dito. And then, ayan. Ay, dito pala. Saan ba yun? Sa likod. Nasa likod pala. Okay. Ito naman. Lagay natin ganyan. Yan. Lagyan natin to lahat na no. Ayan. Ng hoops lahat nito. Dapat yata magtanim pa tayo ng maraming hoops. Siguro sa loob ng bahay ng ano, ng mga baka. Pero later on na yun. Lagyan natin dito tong hoops. Tapos to, saka to, lagay natin dito sa, yan. Okay. And then, dito, yung iba. Yan. Ba't hindi na ayos tong ano? Yun. Gawa tayo ng isang ito. Yan. Alam ko na kung nasa. Nandito yun eh. Ayan o. Ipamalit natin. Pamalit natin ng magandang ano. Let's go. Let's go, go. Wow, ang dami na naman. Pero mamaya na natin na asikaso. Punta tayo sa town. Ito, punta tayo dito sa town. Yan, di ba? Dito tayo sa town. Ayan, si Marcelo. Welcome to Marcelo's Books. Pwede tayo mag-trade. I-trade natin. Uy, river jelly pala yun. Ano pa ba?
Sige, edi kumuha tayo ng isang river jelly. Tapos ipalit natin to. Ayan. Ang dami pala natin ganun. Ngayon, bumili tayo ng books. Woodcutter. Way of the Wind. Run a little bit faster. Ay, gusto ko yun. Book. The Horse. You gain a little extra speed when riding a horse. O, bili na rin natin yun. Old Slither Legs. You will now run a lot faster through grass and crops. O, gusto ko rin yun. So, itong Woodcutters Weekly, hindi pa natin na ano to. Pero, ano na ako sa foraging eh. Tingnan natin yung foraging. Foraging, oh, sobra-sobra na. Sige. Ngayon, babasahin natin itong mga librong binili natin para madagdagan yung ating special items and powers. Way of the Wind. You've learned a new power. Tingnan natin. Ayun. Tapos ito naman, horse, the book. You've learned a new power. Tingnan natin. Ayun. Tapos ito naman. Old Slither Legs. You've learned a new power. Tingnan natin. Ayun. O, diba? At least, nag-ano na tayo. Kunin natin to. Tapos, uwi na tayo. Ano pa bang pwede natin gawin? A Soldier Star. Ah, yung ano ni Kent. Meron pa akong bibilin eh. What shall we? Alam ko na. Bibili ako ng ano. Gusto kong bumili ng maraming wheat seeds. Yan, 100. Balak ko kasi magtanim yan. Tsaka ano, dun sa area na gagawa ulit ako ng magandang garden plot. Ano kayang mamaya na si ano gas. Punta tayo dito kung anong tinitinda ni. Let's see, anong tinitinda mo? Ito kay Krobus. Bumagal tayo. Magbigay tayo ng bulaklak. Tingnan natin kung magustuhan niya. Oh, thank you very much. So, gusto rin niya ng bulaklak. Inom muna tayo.
Ano, I try not to wait. Okay. Anong tinitinda mo? Mixed seeds, solar essence. So, bili tayong solar essence. Tsaka, ayan. Kaya ako bumibili sa kanya lagi ng mga solar tsaka ng mga essence. Kasi yan yung ginagawa kong ano eh, mega bomb. Pag meron kang kuha ka ng ano, mega, magkakaroon ka ng mega bomb. Kunin natin itong moss. Ay, nabutan tayo ni Leia. <laughs> Sorry, Leia, sorry. <laughs> Ah, meron pa nga pala tayong kukunin dito. Going to get something here. Ayan, oh. Bumili na tayo ng maraming ano kay Clint. Bili tayo kay Clint. Space pa naman. Bili tayo kay Clint ng 100 ano, 100 na shop. Ito. Yan. At saka itong coal. Yan. Binibili ko na lang kasi, pati ano pala, ito. Pagka hindi mo pa yan binili at pinilit mo pa yung hatawin dun <laughs> sa ano, sa mines, mamili ka lang. Ang gagawin mo ba, pagagandahin mo yung kasi isa lang yung katawan mo, tas yung oras mo, nagpa-fly away <laughs> yung oras. Ano yung uunahin mo, di ba? Kung lagi kang nasa mines, mapapabayaan mo tong bahay mo. Tong ano mo. Kaya kailangan talaga. Hindi pa natin nalagyan ng ano. Nasaan na si Snowy? Snowy. Hello, Snowy. Ayun si Snowy. Gawa tayo ng ito. Kailangan tayong gumawa niyan. Dalawa. Tapos, pwede rin pala tayong gumawa pa, oh, ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dapat yata ang ginawa ko yung ano mali yata yung gawa ko. Dapat. Anyway, nagawa na natin.
Saan pa natin to ilalagay? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 4, 5. Ayan. Meron pa tayo yata dito limang ano eh. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. Ay, sobra. Tapos lagay natin dito to. Yan, dami na oh. At least hindi tayo mangangamba na ano. Ayun. So, lagay natin to. 1, 2, 3, 4. Tapos 5. So, dito natin lagay to, mga ano. At saka, ito, dito naman ito. Ang kulang natin cave. Cave, ano. Lagay natin, ano, lagay natin ito dito. Ayan. Hindi naman natin gagamitin yun. Tapos ito dito, at saka yun. Okay. Yan. So, sa banda rito, alisin natin to. Gagawa tayo ng ano. Dapat pala gumawa ako ng ano. Yan, ganyan. Kuha tayo ng bumagal na naman. Kain tayo ng pampabilis. Ito. 1, 2. Minom tayo ulit. Tapos, pepper poppers. Alam ko meron tayong ano eh. Ano ba yun? Yun. Yan. Ah, gagawa pala ako ng bato na para sa garden ano. Saan na yun? Ito. 25. 50. Halos wala na pala tayong ano, bato. Yan. Tayo. Let's go here. Alisin natin to.
Tapos, banda rito, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Dito. Yan. Bukas uulan eh. Yan. Tapos dito, mag-ano rin tayo. Aha. Bilangin natin. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20, 21, 22. Hindi. 5 times 5 dapat 25 minus 1. 24 yan. Sigurado ko yun, 24. Yan. Tapos, lagay natin to. Ganda tayo para bukas. Tapos dito natin lagay. Ayan. 1, 2, 3. Tama ba? Dito natin lagay itong isa. Tapos dito magkabilaan. Ayan. Tama ba? Para hindi sila kainin ng mga ibon. Ay nako, ayan na naman yung mga istorbo sa ating buhay. Gusto ko kasi maitanim na lahat tong hawak-hawak kong ano. 52, oh. Yan, para alam natin yung hangganan ng ating garden plot. Tapos, lagay natin itong lahat dyan. Mabilis lang to tumubo tong hay. Mga 4 days, natutubo na agad to. Ayan. Lahat ba nalagyan? Ngayon, didiligan natin. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Kunin natin to. Yan. Asan na yun? Ito pala, kailangan pa yan. Tsaka ito. Lagay natin to rito. Sa likod ng ano, yan. Tapos ito, lagay natin dito. Ay, ito pala, area, hindi pa na ano. Para bukas, second day na siya Pag umulan bukas, hindi ko na siya kailangan diligan. Pero considered a second day na yun kasi madidiligan siya eh. Tapos bibili tayo kay Krobus ng isa pa. Ilalagay natin dun sa may kandila. Wow, 10:30 na. Ang bilis naman ng oras. Okay, kunin natin tong isa rito. Lagay natin banda rito. At may isa pa. Yan. Dito. Dito sa area na yan. Lagay natin to. Ano pa? Ito, lagay natin to. Iwan na natin to dito. Yan. Ayan. Pwede na tayo ngayon gumawa ng marami. Ay, pwede gumawa, oh. Bukas na lang. Ito, ay, bakit wala akong refined, ano? Wala tayong refined. We're not refined. <laughs> Bukas dapat kumuha tayo ng mga ganun. Refined sa... Bukas pupunta ako sa ano, mines. Ngayon, matutulog na tayo. Let's sleep. Sus, meron pa pala dito, oh. No. Meron pa rito. Siyempre, ilagay natin dito yan. Wala nang space. Wala nang space dun. Ito na lang. Yan. Bigyan natin si Robin. This is really nice. Gusto ni Robin. May tulog na tayo. 12:20 na. Okay, let's go to sleep for the night. Yes.
So, for day 18 of summer year 2, kumita tayo ng 26,557 gold.